Hello mga idol, at nandito naman tayo sa pick-upan. Ngayon mga idol, maga kami ay magre-reshuffle ng gulong kasi uh, kalbo na yung mga gulong natin.
Subscribe to my channel.
Makikita nyo mga idol ay kalbong-kalbo na. Ayan. Delikado na mga idol. Ito ay sumabog na kahapon, itong araw. Eh, ngayon ay gagawin naman natin. At meron naman pampalit na dalawang bago. Lilipat natin dito sa differential. Ayan, shout out po sa inyo lahat mga idol. At magandang umaga. At magandang hapon sa mga sulok ng mundo. Dito mga idol, meron pang isa. Natanggal ko. Ayun. Papalit na. Kasi masyado ng kalbo. Meron bago sa loob. Kalbong kalbo na mga idol. Kung nakikita nyo. Sa loob. Saka ito, sa pinakaloob niya. Ilabas na yung pinaka-fly niya. Kumikita niyo mga idol, no? Ito ay bawal na, hindi, uh, di na pumapasa sa N L E X. Lalo na sa ano yan, sa expressway sa Laguna. Bawal na mga idol. Anatay ko lang mga idol yung painante ko kasi tingnan kung pwede doon. At kung hindi, kami lang magtatanggal. Tatanggal ng gulong mga idol. Ito mga idol yung gulong sa taas. Kita nyo. Ayan, shout out po mga idol. Antay ko lang aking repair. Ayan na mga idol, at magpapavulcanize na tayo. Dito na tayo sa vulcanizing. Bababa natin yung gulong na bagong isasalpak ng ating mga paina.
O mga idol, magbababa po ko ng makina.
Magbababa ka ng makina. <laughs> Ano makina ibababa mo? Bali mga dalawang gulong mga idol ang ipapalit dyan sa ating differential. Ayan yung bago. Bali i-reshuffle. Sige, laglag mo na. Sige. Sige. Ayan, bagong-bago yan mga idol. Para sa ating differential kasi. Ayan, shout out po sa inyo lahat dito sa Bocaue sa Bulacan. Ah, Bocaue, Bulacan pala. Ha? Ge, ge, ge. Laglag mo. Aray ko. Eh, pagulungin mo. Ayan mga idol, yung dalawang gulong. Ayan, mga vulcanizing na magpapalit ng gulong mga idol. Bali, nandito kami mga idol sa highway. Bocaue, Bulacan. Ayan ang gulong mga idol. Oh. Naka-extra pa. Bilisan mo, bagal mo eh.
May gayuma!
May gayuma. Isa pa. Dito ka mga idol sa may vulcanizing. Ayan oh. Vulcanizing at bilihan ng mga gulong. Dito sa Bocaue, Bulacan. Dito lang mga idol yan, malapit sa may expressway. Ayan oh. Number, bilisan mo! Tamasagasahan ka dyan! Bilis! Bilis! Liko!
Bali mga idol, ang ginagamit dito ay hindi na ano, tie rings. Yun ang mga high-tech na dihangin. Yung mga dihangin. Bali ito, tatanggalin ito parehas, tatlong gulong ang babaklasin. Idol, bali ginadyak ka na yung dalawang gulong. At eh, ano, natatanggalin na yung gulong mga idol. Sa may Marilao, ayaw.
Ano?
Ayaw gawin.
Bakit?
Aywan ko, ayaw yata ng pera.
Baka walang paradahan.
Ha?
Baka walang paradahan.
Mayroon, lawak-lawak dyan sa MacArthur.
Ah, MacArthur ba?
Doon sa may tulay.
Eh, baka wala yung manggagawa talaga.
Mayroon, dalawa. Ayaw yata ng pera, tamad yata.
Baka boundary na.
Baka, sabi niya, dito na lang gawin.
Ang sarap nga gawin malaki.
Di, ala, alam mo kasi kung bakit ayaw.
Ah.
Babaklasin sila, walang gamit na ganyan.
Ah, ah, hirap sila dahil ano, single nga pala yan.
O, mamano-manuhin. Oo.
Matigas yan. Gusto, baklas na siguro kung gusto.
Siguro. Ayan, okay lang, sasama ko sa vlog. Okay lang, sasama ko sa vlog.
Eh, wala ka.
Oh, <laughs> wala ka. Nag-vlog ako. I-upload ko sa YouTube. Ayan mga idol, uh, bali yan, high-tech na po. Hindi, saglit lang yan, tanggalin mga idol. Oh. Tingnan nyo mga idol.
Yun lang, sumunod ang loob. Oh. Sunod ang loob ng isa.
Sumunod.
Oh, ayun.
Higpitan mo.
Wala, sa loob ang ano yun eh.
Okay, ah, baka umigpit pa, kaya pa. Hindi, paigpit, paigpit.
Oh, kita mo, kita mo na.
So, yun lang mga idol. Yun lang.
Sunod ka sa loob.
Patay tayo dyan.
<laughs> Sunod sa loob. Ang ko na.
Yun lang. Yung pinakaloob.
Ano yan, tanggal yung loob yan. Yung pinakamaliit. Yung lock. Yung lock, tanggal.
Yun.
Dudukutin yan.
Yun lang mga idol, at mayroong thread isang ano, isang stand. Eh mga idol, at natanggal na. Nagkaroon lang ng problema yung isang ano, isang axle, uh, stud.
Wala nga dito ko.
Ating iikot lang.
Ito, tumatama dito.
Kasi matanggal. Ayan. Kaya pinapabalik ko na lang mga idol kasi tatagal tayo eh. Kakarga na pati kami. Last na lang nga yung kargahan niya sa loob eh. Oo. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga tropa na isa. Naligpitan mga idol itong differential, pabalik ko. Pinapabalik ko mga idol. Uh, gawin na lang sa garahe. Napatalpa ko muna sa ano yan.
Kailangan dito, pares doon sa ano. Ito na lang yung pan, oh, ipanloob na lang.
Ito, lalagay na sa kabila. Panloob to, yung...
Hindi natin napalitan mga idol yung differential kasi yung pinaka-stud niya umiikot sa loob. Hindi siya mahugot. Ay kung tatanggalin pa natin, maabala pa tayo. Ngayon ang gagawin ko, yung bago, papares ko muna doon sa kaladkad. At pagdating sa garahe, uh, ililipat ko na lang siya. Kasi madudubol tayong gastos, mga idol. Yung mga idol ay ipapalit natin dalawang bago. Dapat sa differential ito mapapalagay, eh, nagkaroon ng problema yung stud. Kaya ipapalit natin doon dito. Papares natin dalawa. Para doon sa kaladkad. Uh, sa ano na lang natin. Iayusin na lang natin pagdating sa garahe. Yan mga idol. Yan mga idol, delikado din po paghigpit kasi yan ang nagka, nag, uh, nagkakalustrin.
Hindi naman galing eh.
Mga idol. Delikado din yan. Kailangan tamang-tama lang higpit yan.
Ano yung
Nagkamali ka dyan mga idol, maaaring stud.
malulog ito, basta-basta eh.
Ayan na mga idol, natapos na. Saan galing? Kanina kita hinahanap. Nagkain ka? Saan ka nga? Ha? Ha? Kaya, ba't yan? Ayaw mo? Ha?
Ano ba sira nito?
Oh, yan.
Ba't ito tatanggalin?
<laughs> Naghahanap ka na naman sisi.
Ah, ano sira nito?
Ha?
Ba't ito tatanggalin?
May ano? May problema yung gulong yan. I- ibalik daw sa truck. Ewan ko kung anong gagawin. Gag- babalik yung dalawa. Saan yan galing? Ha? May pintura nga pala yan. Ay, pwede naman yan eh.
Ah, mga pamilya.
Ay. Idol, sinasalpak na yung pinakaladkad. Nagpares ko na lang silang dalawa. Ilan ang branch nyo? Di ba marami kayo? Ito, yan lang ba yan? Ah. Marami kayong binibita dito mga gulong na bago, no?
Kami-kami lang din mag-Christmas party bukas, kain na.
Ka, uh, kain, ka.
Wala namang alak.
Kami kain. Wala ring ano, inom-inom. Itong mga mga idol ang mahirap dito kapag uh, ha? Nasisiraan ng ano yan, stud. Kailangan mong ano palitan. Malulustret kasi pag ginamitan ganun mga dihangin. Uy, nakakasilaw ulo mo, boy. Takpan mo, boy. Takpan mo. Takpan mo. Ayan mga idol, ah, tinihigpitan na po ang nasa kaladkad.
Palitan na ni Kuya. Bali, papalitan na lang yung rim. Ayun na mga idol, natanggal na yung isang rim. Wow. Nasalpak na yung bago. Ayan mga idol, ang pagtatanggal ng gulong. Yan, ganyan ang tamang pagtatanggal ng gulong. Yan mga idol. At yan naman po yung pagpapasok ng gulong. Nakakasilaw. Nasilaw. Okay. <laughs> Diyan mo na ilabas, boy. Diyan mo na ilabas. Okay, tulak. Okay, okay, okay. Ya, okay. Okay, tulak. Di mo masagasaan yan, boy. Masagasaan mo. Ayan mga idol, yung papalit natin sa ating isang rim. Kasi may tama yung isang rim natin. Ayan na mga idol, mayroon na nga kaming gamit dito. Mga one fifty. one fifty kaya na yan, oh. Ayan mga idol, natanggal yung pinaka ano ng reserva natin mga idol, oh. Tanggal. Ayan, oh. At hindi masalpak ang reserva natin dito. Ayusin natin mga idol. Ayan na mga idol, ah, tapos na po yung ano yan. Kinabit na ito. Balik dito na lang natin ilagay. Balik na lang natin sa garahe. Mga idol, ah, tapos na po yung ating pagpagawa. Hindi ko na po pinahaba yung uh, video kasi po ay masyado pong uh, hahaba yung ating vlog. Bali po na, naputol yung po pinaka-reserva. Kaya inayos ko na. Yan po, maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. At Merry Christmas po sa inyo lahat. Oh, bye-bye na boy!
Hey guys, follow po for more info.
<laughs> Bro. Ayan po, bye-bye po.